Aloha everyone! May good news po ako ngayon. Anyway, this time, may napupusuan na naman ako kung sino ang papadalhan ng box natin. Sana it's a good news para sa'yo na ikaw yung aatasan natin para mamigay ng mga padala natin dyan sa Pilipinas. Ito yung mga charity na kung naalala niyo yung ano ni Cole, Cole drop off his used clothes. Hindi ko maalala kung when was that, but I think that was last month. I don't know. <laughs> Medyo matagal-tagal na pala, ano? So anyway, ikaw po yung napupusuan ko na siyang magbibigay nito para sa ating mga kababayan dyan na nangangailangan ng mga used clothes. Used clothes talaga to ha. So don't expect a very, very nice clothes or whatever. But mga used clothes to. So good news to para sa'yo. Sana ipamamahagi mo rin ito para sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nangangailangan ng damit, may mga kumot dyan, lalo na yung mga taong nasusunugan doon sa, saan ba yun? Kalimutan ko. Basta anyway, magme-message ako sa'yo. So, I hope tatanggapin mo ang hamon na to. So, ipamimigay natin, share the blessings. You can have some of the whatever in the boxes too, yeah. But sana ipamamahagi mo rin ito sa ating mga kababayan na nangangailangan din ng mga used clothes or mga kumot. So, yun. Okay. So, ipapakita ko sa inyo yung mga clothes na ito. Malinis na yan, ha. So, i-ano natin to para i-ano natin sa mga boxes. So, yan, mga ano siya, pillowcases to. May mga kumot. Meron pa doon mga kumot. So, makakatulong to sa mga kababayan natin. Ito, nakaano na siya dito. Mga damit. Yan, mga damit yan, mga t-shirts. So, ikaw na pong bahala magbigay para sa mga nangangailangan. So, please share the blessings dahil yun po ang purpose ng ating charity. Para ipamimigay natin. Yan.
Okay, so may mga kumot din tayo doon. Kailangan ko pang alisin, paglabhan ko muna para medyo mabango-bango naman. Hindi naman yun marumi. Nakatambak lang yun ng matagal-tagal. So, may amoy. Alam niyo na pag hindi nagagamit, may amoy siya. Yung amoy sulok, di po ba? So, yun. So, good luck sa inyo. Kung sino ka man na magme-message ako, so ikaw na yun. Okay? So, sana tanggapin mo ang hamon natin. Pero hamon kahit hamon yan, kung kaya mong gawin, yung bukal sa puso mo, pag nag-message ako sa'yo, kung medyo mabigat-bigat sa'yo, you have the right or free to say, pass muna ako ngayon. Please lang, be honest ha. Huwag niyong pilitin sa sarili niyo na gawin niyo yan. Kailangan maggawa tayo ng charity, yung open yung ano natin, yung puso natin dito. So, buksan natin yung puso. Dahil yun po ang purpose ng ating pagbibigay or yung paggawa ng humanitarian or charity. So, kailangan bukal sa puso natin, huwag yung sapilitan, huwag yung dahil gagawin natin to para sumikat. Hindi po. Huwag natin gawin yan dahil hindi, ayaw ni Papa God ng ganyan. Kailangan gagawin mo yan dahil gusto mo. Okay? Dahil gusto mong makapagpasaya ng ating mga kababayan, dahil gusto mong mag-share kahit sa anumang paraan. Basta kaya mo lang. Kung di mo kaya, sabihin mo na lang na mag-pass ka muna. Maybe next time. Yun lang. Okay? So, good luck! It's another day. So, tatapusin ko na yung boxes natin ngayon para maipadala na natin to. So, these are the boxes that I'm going to send to the Philippines. Mag-message po ako sa'yo kung sino ka mang mapupusuan natin dito. And then, ikaw na po ang bahalang mag-share the blessings doon sa mga less fortunate people and then sa iba pang nangangailangan or mas nangangailangan ng mga kung ano mang laman nito. So actually, I just want to remind you na mga used clothes po ito, so hindi po ito mga bago. Kaya sana maintindihan nyo rin dahil hindi ko kayang bilhin lahat. And then at the same time, nag-ano pa tayo, marami po tayong nag-iisang amazing lang po ako. Kaya pagpasensyahan niyo na hindi po mga bago, but mga used clothes. Okay?
So, yep, ano, mga ano to, mga, ano ba tawag yan, mga, ito tutupiin ko pa. Alam niyo yung mga bed sheets na lumang bed sheets. And then dito, malapit nang mapuno to. Ito yung mga damit na i-donate din ng si Cole, na if you remember Cole, so ito yung mga damit na na-donate niya. And then meron din dito. So pinag-ano-ano ko na lang, halo, mix sa dalawang box niyan. So sana mapuno ko na to para maipadala na natin. Okay? Alam nyo, yung pakikipag-engage ko sa mga followers ko, ang hirap po talaga, hindi ko na masagot-sagot, to be honest lang po. Kasi nasa church kami, trabaho. Ayun, pasensya na po. But maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng videos natin. Nandyan po kayo palagi. So, thank you, thank you so much. So, sana maipadala ko ng ano na to, boxes. Ikaw na pong bahalang mag-share at salamat na maraming salamat po sa iyong sakripisyo din sa pagbibigay ng maliliit na ayuda na to. Okay?